Ang simpleng pag-like, pag-subscribe ay malaking tulong na sa aming mga content creator.
Clarification and reclassification sa mga nangyayari sa mga DOH hospital patungkol ito sa executive order ni PBBM tungkol doon sa pag-avail ng zero balances at free billing sa lahat ng anumang klase ng serbisyo ng hospital. So, reclassification, ito yung isang paraan doon sa mga hospital na ginagawa. So, ibig sabihin, kung saan tayo pupuntang departamento o kahit anong departamento ng hospital, ma-OPD man yan, lalo na sa OPD, ay nagkakaroon ng reclassification. Ibig sabihin nito is, every time nagbi-visit tayo ng isang department or mayroon tayong gagawin, ay kailangan nating pumila sa MSWD para sa reclassification para kung tayo ba ay talagang makaka-avail ng mga serbisyo. Priority lalong-lalo na yung mga vulnerable sectors, mga 4Ps, mga seniors, at iba pa. So, nililinaw lang naman natin na ganoon na nangyayari doon. So, halimbawa kung pupunta tayo doon sa laboratory, pipila ulit tayo doon sa MSWD para magpa-classify kung makaka-avail tayo ng libreng bayarin sa laboratory, lalo na sa laboratory, napakaraming bayarin at mahal. So, bawat department na pupuntahan natin sa isang OPD hospital ay magpapa-reclassify tayo at pipila sa MSWD. Sa hospital po yan lahat mangyayari. Wala pong gagawin sa labas ng hospital na interview, kundi doon lang sa loob ng hospital sa OPD. Kung sa OPD tayo pupunta. Yun po ang clarification doon sa reclassification. Every visit ng department ng hospital is pupunta tayo doon, pipila sa MSWD. At Bago tayo maka-avail niyan is gano'n na talaga ang proseso nila. Pero sana baguhin ang proseso niyan kasi hindi lahat ng mga nagpupunta doon ay may kasama. So, better kung may kasama dahil yung pasyente may iwan doon sa department kung saan at yung kasama ay pipila doon sa MSWD para magpa-reclassify. So, yun po ang nangyayari ngayon sa mga hospital talaga natin. Sa every department, pila, reclarification o reclassify ang mangyayari. So, sana makatulong ang video na ito sa lahat ng possible na bibisita sa mga government hospital.